Amoy paa, amoy paa, ay yung paa.
Oh, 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 oh.
Oh, talaga tinanggal talaga yung medyas. Mm. Mm, naamoy ko nga talaga. Amoy paa.
Mm, wag ako, wag ako, wag ako.
Ay, puti. Ang baho nga. Wag ako. Paa, hindi.
Oh.
Amoy paa talaga. Maulan kasi eh.
Mm, oh, dalawa pa, oh. Oh, umi, oh.
Mm.
Mm.
Ang mababaho ang paa. Mm.
Mm, mm, mm. One million, sige pa mo yan kami kahit sino po rin dyan.
Ay, ako, bagong laba to. Sasapayin ko to tinanggal. Hindi talaga amoy paa yung... Oh, wala talagang amoy.
Ako, ne, kailan?
Ikaw ano?
Wala mo medyas, ma'am.
Ah, baka naman mabaho yung paa mo kasi basa. Amoy, amoy, amoy.
Ay, ay, oh.
Oh.
Amoy mo nga, Sheila.
Sila.
Sheila, amoyin mo yung paa niya.
Oh, yan, oh, sige.
Hindi kasi nagmimidyas eh.
Oh, Maute. Oh, amoy yan tayo.
Oh, mabaho pala eh.
Amoy mo din.
Mm. Kasi alam mo yung paa ko, nilulusyon ko pa yan. Tapos nilalagyan ng pabango. Oh.
Hindi nyo maamoy ang pako ng mabaho, yan ang matandaan nyo.
Amoy paa talaga. Mm.
Hindi nyo maamoy ang pako.
Oy, ako ang pumasok ngayon. Walang hiya ka.
Ano ko, ang pako, hindi nyo maamoy yan.
Sampalin talaga kita.
Ay, kahit anong mangyari pa.
Mag-spray ka nga ng ano, pabango, amoy, amoy paa talaga. Kaninong paa yan? Pataas, sa may ano ka mag-spray?
Hindi nga, basa.
Sa may hangin. Dapat mabango yung spa natin, hindi amoy paa. Yung mga may amoy ng paa, hugasan, downihan, Clorox, ibabad ng mainit ng tubig, at <laughs> sa kalagyan ng lotion.
Ay. Huwag ka. Ang baho talaga dito.
Ang baho. Promise. Mm, sige, amoy, amoy.
Oh, booking mo ako.
Naamoy ko yung buhok ko.
Oh.
Sunod.
Hindi yan, amoy paa yung amoy, hindi ano.
Oh, booking mo ako.
Grabe naman to.
Ay, ay, awa ko sila.
Oh, ayos kayo.
Sila sa may hangin mo, spray para mawala yung amoy.
Wag ako. Amoy tayo.
Kasi hygiene tayo.
Ay!
Ang mga kilikili, mabango dapat.
Oh, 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 oh.
Ay, mag-amoyan kayo dyan, mag-amoy. Oh, dapat mabango yung mga kilikili nyo. Oh, para ano?
Ayan, mayroon!
Gago, wala akong may kilikili, oh.
Amuyin mo, may asim!
Oh, may asim?
Oh, wag ako, ako talaga sinasabi kong totoo.
Ah.
Ha? Asim lang yan, sir.
Oh, okay lang naman sabihin yung totoo para nga mawala yung ano.
Kasi natuyo yung ano niya, yung Ako! Oh.
Huwag kayong ma-offend pag ano, amoy kilikili kayo.
Ako! Ako!
Wala nga kasi
Sabihin nyo, ay sabihin nyo, may, amoy kilikili ka, mag-deodorant ka na.
Ako!
Siyempre, hindi lang, hindi lang isang tao makakaamoy sa inyo, dapat ano.
Wala, wala pa. Ayoko tayo sa kasi tinanggal ko talaga patis. Ang talaga talaga.
Hindi lang isang tao makakaamoy sa inyo, pati customer, maamoy kayo, nakakahiya yun.
Ay, wag ako ah.
Imbes nare-relax sila, hindi sila makahinga sa amoy.
Sasabihin ko ang totoo.
Lorena, pasok ka nga, Lorena. Lorena, halika.
Ako!
Halika. Amoy paa. Sino yan? Amoy putok. Mag-amoyan kayo.
Oh, amoy niyo.
Oh. Amoyin nyo nga si Lorena, amoy putok. Ang baho talaga. Oh.
Pagpasok ko dito, may putok.
Kaya nga. Oh, oh, oh.
Wala.
Wala. Oh, wala.
Wala talaga asim. Ito si Mia mayroon talaga, promise, Mimi.
hindi nga kasi kasama yung uniform ko.
Ah.
Yung, yung basta yung uniform.
O si ano, si Step.
Step.
Mm.
Wala ito.
Amoy paa, amoy paa. Wala kasi kayong mga medyas.
Wala, wala. Ako.
Ay, Diyos ko, kapasok lang nito. Ano? Hindi kasi mga magi.
Eh, kailangan yun kasi nababasa yung paa nyo. Kailangan malinis. Amoy putok.
Guys, today, kasama tayo dalawa talaga.
Mm, amoy putok. Oh, sino yun?
Ah. Naka-video, naka-video, makita na naman tayo sa atin. Eh, alam na ko ako, sasabihin ko ang totoo talaga. Oo.
Wala ka namang putok eh. Huwag kang matakot.
Kaya nga.
Matakot ka kung may putok ka.
Ako.
Pero hindi naman yan ano dapat ma-offend kayo pag sinabi may putok ka. Kailangan sabihin para gawa ng paraan.
O, pati poke, pati poke talaga. Ako yan tayo. Ay.
Kaysa naman, hindi, nung, hindi mo maamoy na may putok ka.
Ako.
Yung pala may putok ka. Yung mga customer nyo naamoy kayo. Mas magre-relax, mawawala sila ng hininga.
Day, magpamerinda ka na lang day ng coke na malaki.
Ang baho, di ba?
Ito, oh.
Mag-ano nga kayo, mag-spray. Hindi na ano na lang, mag-ano pa, ano kayo. Ang baho talaga.
Dito lang.
Pagpasok pa lang, ayusin nyo. Nyo talaga.
Wala, hindi ko.
Ang gaganda nyo, tapos ang babaho nyo. Ayusin nyo lang. Mga amoy putok kayo.
Ay!
Amoy paa. Hindi, totoo naman papasok sa shop ang baho-baho. Talaga.
Wala nga yan, day, kanina.
Kaya nga. Pag ngayon lang yan kasi nag-spray ako ngayon. Nag-spray ako, ang baho-baho. Magmerienda tayo, tinapay at saka ano, putok. Ito talaga, amoy putok. Oh, kaya bumili ako putok, kaya nang amoy putok. Ito po yung putok. Hindi putok ng kilikili, kundi putok na tinapay. So, bumili ako dyan, banana cake, tsaka putok. Si Kuya John, asaan? Ayan.
Wala ko nang tayo tayo ng dalawa, wala akong
Mm. Amoy putok talaga kayo. Hindi nyo lang napapansin.
Ay, wag ako.
Wag ka pala.
Amoy paa, amoy paa, ay yung paa.
Oh, mm, oh, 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 mm, mm, mm.
Oh, talaga tinanggal talaga yung medyas. Mm. Mm, naamoy ko nga talaga. Amoy paa, puti.
Mm, wag ako, wag ako, wag ako.
Ang baho nga. Wag ako. Mabaho? Hindi.
Ah.
Amoy paa talaga. Maulan kasi.
Mm, oh, dalawa pa, oh, oh, umi, oh.
Mm.
Mm.
Ang mababaho ang paa. Mm.
Mm, mm, mm. One million, sige, pamuya kami kahit sino po rin nandyan.
Ay, ako, bagong laba to. Sasapayin ko to tinanggal. Hindi talaga amoy paa yung... Oh, wala talaga amoy.
Yung pa ako, never din ako
Ikaw ano?
Wala mo na medyas, ma'am.
kahit kailan.
Ay, baka naman mabaho yung paa mo kasi basa. Amoy, amoy, amoy.
Ay, ay, oh.
Oo.
Amoy mo nga, Sheila.
Sila.
Sheila, amoyin mo yung paa niya.
Oh, amo yan, oh, sige.
Hindi kasi nagmimidyas eh.
Oh, maute. Oh, amuyan tayo.
Oh, mabaho pala eh. Mm. Kasi alam mo yung paa ko, nilulusyon ko pa yan. Tapos nilalagyan ng pabango. Oh.
Hindi nyo maamoy ang pako na mabaho, yan ang maaamoy nyo.
Amoy paa talaga.
Ano ba?
Mm.
Ay, ma.
Hindi nyo maamoy ang pako.
Oy, ako ang pumasok ngayon. Walang hiya ka.
Ang pako, hindi nyo maamoy yan.
Sampalin talaga kita.
Hindi ba? Kahit anong mangyari pa.
Mag-spray ka nga ng ano, pabango, amoy, amoy paa talaga. Kaninong paa yan? Pataas, sa may ano ka mag-spray?
Hindi nga, basa ako.
Sa may hangin. Dapat mabango yung spa natin, hindi amoy paa. Yung mga may amoy ng paa, hugasan, downihan, Clorox, ibabad ng mainit ng tubig, at <laughs> sa kalagyan ng lotion.
Ay. Huwag ka. Ang baho talaga dito.
Ang baho. Promise. Mm, sige, amoy, amoy.
Ako, okay ko pa ako.
Naamoy ko yung buhok.
<laughs> Hindi yan, amoy paa yung amoy, hindi ano.
Sunog.
Okay ko pa ako.
La, grabe naman to.
Ate, ay, ay, yawa ka sila.
Maglayas kayo.
Sila sa may hangin mo, spray para mawala yung amoy.
Huwag ako. Amoy tayo.
Kasi hygiene tayo.
Ay!
Ang mga kilikili, mabango dapat.
Oh! Oh!
Ay,
Oh!
Hindi ko
Oh!
mag-amoyan kayo dyan, mag-amoy.
maayos pa.
Oh, dapat mabango yung mga kilikili nyo. Oh, para ano?
Yawa.
Ayan! Mayroon!
Gago, wala akong may kilikili, oh.
Amuyin mo! May asim!
Oh, may asim?
Oh, wag ako ako talaga sinasabi kong totoo.
Ah.
Ha? Asim lang yan, sir.
Oh, okay lang naman sabihin yung totoo para nga mawala yung ano.
Kasi natuyo yung ano niya, yung niya. Ako! Oh.
Huwag kayong ma-offend pag ano, amoy kilikili kayo.
Oh, ako! Ako!
Wala nga kasi yung kilikili ko.
Sabihin nyo, ay sabihin nyo, may, amoy kilikili ka, mag-deodorant ka na.
Ako!
Siyempre, hindi lang hindi lang isang tao makakaamoy sa inyo, dapat ano.
Paa, mula pa hanggang sisi. Ayoko na yung kasi inuman ko talaga pati.
Hindi lang isang tao makakaamoy sa inyo, pati customer maamoy kayo, nakakahiya yun.
Ay, wag ako ha.
Imbes nare-relax sila, hindi sila makahinga sa amoy.
Sasabihin ko ang totoo.
Lorena, pasok ka nga, Lorena. Lorena, halika.
Ako!
Halika. Amoy paa. Sino yun? Amoy putok. Mag-amoyan kayo. Oh.
Oh, amay niyo ko.
Amoyin nyo nga si Lorena kung amoy putok. Ang baho talaga. Oh.
Pagpasok ko dito, may putok.
Kaya nga. Oh, oh, oh.
Wala.
Wala. Oh, wala.
Wala talaga asim. Ito si Mia mayroon talaga, promise. Hindi.
Hindi nga kasi basa nga uniform ko.
O yun. Yung basta yung uniform.
Mm. Oh, si ano, si Step.
Step.
Mm.
Wala ito.
Amoy paa, amoy paa. Wala kasi kayong mga medyas.
Wala, wala. Ako, masarado.
Ay, Diyos ko, kapapasok ko lang ito. Ano? Hindi kasi mga mami.
Eh, kailangan yun kasi nababasa yung paa nyo. Kailangan malinis. Amoy putok.
Guys, today, kasama tayo dalawa talaga.
Mm. Amoy putok. Oh, sino yun?
Ah. Naka-video, makita na naman tayo sa akin. Eh, alam mo ako, sasabihin ko ang totoo talaga. Oo.
Wala ka namang putok eh. Huwag kang matakot.
Kaya nga.
Matakot ka kung may putok ka.
O, ako.
Pero hindi naman yan ano dapat ma-offend kayo pag sinabi may putok ka. Kailangan sabihin para gawa ng paraan.
O, pati poke, pati poke talaga. Ako yan tayo. Ay.
Kaysa naman, hindi, nung, hindi mo maamoy na may putok ka.
Ako.
Yung pala may putok ka. Yung mga customer nyo naamoy kayo. Mas magre-relax, mawawala sila ng hininga.
Day, magmamerinda ka na lang, day, ng coke na malaki.
Ang baho, di ba?
Ito, oh.
Mag-ano nga kayo mag-spray? Hindi na ano na lang mag-ano pa, ano kayo. Ang baho talaga.
Dito lang.
Pagpasok pa lang, ayusin nyo. Nyo talaga.
Wala, hindi ko.
Ang gaganda nyo, tapos ang babaho nyo.
Hindi, yung uniform natin, eh.
Ayusin nyo lang. Mga amoy putok kayo.
Ay!
Amoy paa.
Ayos ka na yan.
Hindi, totoo naman papasok sa shop ang baho-baho. Talaga.
Kanina wala pa yan ah. Wala nga yan sa'yo kanina.
Pagpasok. Kaya nga. Pag ngayon lang yan kasi nag-spray ako ngayon. Nag-spray ako, ang baho-baho. Merienda tayo, tinapay at saka ano, putok. Ito talaga, amoy putok. Oh, kaya bumili ako putok. Kaya lang amoy putok. Ito po yung putok. Hindi putok ng kilikili, kundi putok na tinapay. So, bumili ako dyan, banana cake, tsaka putok. Si Kuya Jun, asaan? Ayan.
Wala ko nang tayo tayo ng dalawa ko lang.
Mm. Amoy putok talaga kayo. Hindi nyo lang napapansin.
Ay, wag ako. Wag ka pala.
Oh, yung mga therapist ng Seven Stone Morning Shape. May matanda, may medyo bata-bata. May middle, may, ayan, mga youngest. Ay, hindi naman sila youngest. twenty. Ay, tumatawa, nagbibideo tayo. Grabe siya. Singit-singit. Oh, ayan. Hi. Mag-hi kayo sa Seven Stone Massage. Magpamassage na po kayo. Ayan yung mga magpamassage sa inyo. Ayan, magagaling yan sila.
May heart, may super heart, may super, may super, Sige lang.
Super hard, super hard, medium, moderate. Ayan, walang soft dyan. Lahat yan sila moderate. Oh, siya. Hi, hi kayo. Video to. <laughs> Bakit? Ayan po yung, ano, yung mga therapist sa pang morning shift.